Kung makapakipot ka, parang hindi naman kayo parehong buhok. <laughs> Dali, dali, dali. Oh, mamaya na muna kantahan, ha? Gusto ko lang muna kayong pasalamatan lahat sa suporta ninyo, sa amin, ng napakaganda at napakasexy kong girlfriend. At dahil third anniversary na namin, sige na. Sige na. Happy anniversary.
Kiss na yan!
Ha?
Kiss na!
Wag! Dalisay pa ang ganda nito.
Kiss!
Wag naman. Ah! Tira!
Shot mo na yan!
Ikaw naman, pakipot ka pa! Sige na! Sige na, upo ka na, my princess. Yeah! Ayusin mo yung lakad mo, man.
Nakakahiya sa papa mo kanina. Kiniss mo pa ako.
<laughs> Okay lang yun.
Okay lang ba sa kanya?
Oo, okay lang yun. Oh, tanggalin mo na yung tsinelas mo. Ayan. Up! Up! Gusto mo tubig?
Oo po.
Ah, antok, pero ang saya.
Pero mag three years na tayo, May.
Hmm?
Three years na tayo.
Oh.
Ano sana? Forever.
One time, syempre, di ba, pampalakas loob, inom, ganyan. Nagawa ang dapat nagawa.
Bye. Hmm. Okay lang?
Mm.
Hmm. Bye. Hmm. Okay lang?
Mm.
Okay.
Sakit ang tiyan ko, Mine.
Ha? Bakit? Nakain ka ba? O baka nalipasan ka ng gutom?
Hindi ko alam. Sakit. Hindi ko alam. Sakit. Oh, sige, tulog ka na. Okay lang ako.
Kada gigising ako, sumasakit yung tiyan ko. Sumasakit siya. Nag-P T ako ng February. Mga second week ng February. Nag-positive siya.